Oh, mga paps. Tulungan to mga paps. <laughs> Yan mga paps, oh. Tulungan po ito. <laughs>
Siraan pa, sa siraan.
Wala ka. Anong tawag nan?
Take.
Di yung nasira, naputol.
Slider, slider.
Slider. Sana.
Slider.
Yan ang kulang.
Yan mga paps, oh.
Nakatandaan nga nito.
Yun, oh. Ganito kami mga kagros. Ganito kami kapag may nasiraan. Yan, katulad yan. Oh. Tulungan. <laughs> Eh. Yan, oh. Baklas. Mabuti, mayroon kang ano niya, no? You know?
Kaya nga eh.
May dala ako eh.
Kay Pops yan.
Makita, no? Ha?
Kay Pops.
Sa'yo yan, sa'yo? Ayos ah. Okay ah.
Daanan lang ko nila eh.
<laughs>
Tutulak ko na sana, layo ko tutulakan ko.
Oh.
Kung may sakay ako, biglang paglabas ko ng tunnel, parang may sumabog, tas ang ingay na.
Slider.
Oo, hindi pala naigpitan nung pinagawa ko to. Hindi naigpitan, kumalas.
Nako.
Okay, ganun na lang yung kanina. Basta kahit huwag mo lang bitawin.
Tandaanin na lang talaga.
Huwag mo bitawan sa mag-ito.
Ba't nadurog yung slider niya?
Oo.
Oo.
Wala nang ipalit.
Yung isa nabali.
Tagaan lang muna. Naputol yung
Buti hindi na ano yung mga bula.
Nalaglag na eh.
Ayun nga, oh, bula niya, oh.
Pap.
Yan. Ay, putol yung slider, no?
Slider, naputol yung isa.
Wala bang ano dyan? Wala bang
Wala nga eh. Wala akong extra pa na.
pansamantala, no?
Samantala lang, makatakbo lang.
Pag ano, huwag mo bitawan.
Ayan.
Ganun ka lagi.
Dikit lang.
O, ganun ka lagi. O. Pag ganun mo kasi.
Oo. Eh, napakaluwag na pala. Yun, mga kakrus, no, at mabuti nga ito si Kuya. Ito ay mayroon pala, may dala-dala palagi ka, no? Ayun, no? Dala-dala palaging tools. Pops, ano pangalan mo, Pops? Ha?
Bedford, Bedford.
Oh, yun, no? Big four, no?
Saan ka? Saan ka na pa?
Si Kuya Rider.
Saan ka?
Ha?
Saan ka dito? Lapit ka lang dito?
Oh, Taguig.
O, Taguig ka rin?
Taga-Taguig ka rin?
Oh.
<laughs> Ayun o.
Taga-Taguig ako eh.
Diyan ako, C5. Eh, pinagsama.
Bicutan ako.
Yan, huwag bitawan na. Huwag ka muna bitawan.
Ayun.
Suzuki, no?
Oh.
Ganun talaga. Yung sa akin nga rin, bago lahat yun sa akin, panggilid. Ito, to. Yan. Bago lahat yan, panggilid yan.
Iba talaga pag may gamit ka, kahit pag nasiraan ka sa daan.
Oh, ito si Kuya, oh. Malupit si Kuya, eh.
Wala na to, Paps.
Ha?
Mayroon pa ba to?
Okay pa naman.
Mayroon pa.
Ha? Ito to?
Mayroon pa kunti, no?
Kala ko bakal na to.
<laughs>
Ha? Bakal na to, hindi pa.
Ay, kunti na lang.
Hindi, manipis na nga rin.
Napakanipis na. Akin nga rin, palitan na rin, eh.
Okay na.
Oo.
Yeah.
Asan yung bakal, Paps?
Spacer.
<laughs> Ganito kami mga krus. Tulungan! Napakahaba ng traffic mga krus, oh.
Ano?
Oh. Sobrang haba ng traffic mga kakrus. Yun, oh. EDSA po yan. EDSA po. Haba ng traffic. Rescue, rescue. <laughs>
Ako, wala na pag-asa yan.
Oo nga, nagkapira-pira sila eh.
Hindi,
MMDA, oh. MMDA, mga krus. Haba pila, oh. Ganito sa ano mga krus, no, sa EDSA. Kapag ganito umaga, EDSA, traffic po talaga.
Baka ito, baka doon, no? Dito.
Tagalin mo nga ito dalawa. Tagalin mo ito dalawa para maayos yan. Kaya yung rider yung motor. Gagi.
Para hindi na mo to.
<laughs>
Nasama ako din.
Kala mo.
Kaya ata magkapira.
Walang pira yan.
Walang wala.
Bawat may spacer pala niyan, oh.
Oh. Kira-kira yung motor.
Kumalas pa rin yun.
Wala na yata pagkain.
Hindi naigpitan siguro, Paps, talaga.
Hindi na ayos.
Kumalas mo, ang daming nilalagay, kumalas pa rin, ano.
Baka hindi nagpitan yon.
Yan.
Di ba may lock yan? Wala.
Oh. Ay, yung pangganon?
Oo.
Wala.
Oo. Oh, mga ka-move it, oh. Mga gwapong move it yan.
Pag wala, talo kami bumili, di ba?
Meron naman.
Oh.
Sana mandar, Paps.
Nakakilo lang kita ng shop.